Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na aray kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Pag-uusapan natin ang tungkol sa pagre-renew ng permesso di soggiorno. Posible ga na ma-renew pa ang isang permesso di soggiorno kahit yan ay scaduto na or expired na? Ilang araw ga bago yan na ma-expire ay maaari ka nang makapag-process ng renewal? May bilang ba ng araw na kahit na scaduto na yan ay pwede ka pa rin na makapag-renew? Pero papaano naman kapag halimbawa na ang isang permesso di soggiorno ay na-expire at ikaw ay wala sa Italia? Habang nandun ka sa Pilipinas, halimbawa, ay doon ka naabutan ng expiration ng iyong permesso di soggiorno. Ano ang iyong dapat na gagawin para ikaw ay makapagbiyahe pabalik sa Italia? Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Mag-aayos ka ng dokumento. Ikaw ay gusto na mag-apply ng bonus, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na re. Para na sa gayon ay makapag-adapt ka at makapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Ang permesso di soggiorno or permit to stay ay maituturing na pinakamahalagang dokumento ng isang non-E U citizen na naninirahan din sa Italia. Ang permesso di soggiorno kasi ang nagbibigay sa kanya ng karapatan na manirahan ng legal at saka regular din sa Italian territory. Dahil sa kahalagahan ng dokumento na yan, ng permesso di soggiorno, kailangan na yan ay mapapanatili na valid. At kung halimbawa na malapit na yang ma-expire, dapat na i-renew mo na agad. Ari ang mahalagang time frame na dapat na tatandaan at i-consider mo lagi pagka ikaw ay magre-renew ng permesso di soggiorno. Yan kasi ay nakadepende doon sa tipo ng permesso di soggiorno na hawak mo. Kapag ka lavoro subordinato a tempo indeterminato, kailangan ay ninety days before the expiration ay magagawa mo na yung renewal. sixty days naman before the expiration kapag ka lavoro subordinato a tempo determinato. Samantalang thirty days naman doon sa iba't iba pang mga cases. Kaya importante na susundin ang time frame na iyan kapag ka magre-renew ng permesso di soggiorno para maiwasan yung uh, maaaring maging problema. Ang pagre-request para sa renewal ng permesso di soggiorno, yan ay ginagawa doon sa questura sa probinsya kung saan ikaw ay residente. Diga doon naman sa posta kapag ka ikaw ay naghulog ng kit postale ay I-indicate na agad doon kung saan kang questura ikaw na dapat na pupunta, na kung saan ay nakabase iyan doon sa iyong residensa. Ang mga pangunahing dokumento na kailangan para sa pagre-renew ng permesso di soggiorno ay aring mga are. Siyempre, una ay yung permesso di soggiorno na i-renew. Photocopy ng valid na passport, four pieces na photo tessere na white background, tapos ay marca da bollo na sixteen euros, at saka kopya ng contratto di lavoro kung halimbawa na ang permesso di soggiorno ay per motivi di lavoro. Take note ha, nakadepende ang mga documents pa na kailangan, yung iba pang mga documents, doon sa tipo ng permesso di soggiorno na i-renew. I suggest raga na panoorin mo ang vlog na are para sa iba pa ng mga info. Atensyon raga ha, maigi na are ay maipaalala ko sa iyo para na sa gayon ay alam mo, maiwasan mo. Kasi ang isang permesso di soggiorno ay maaari na hindi payagan na ma-renew kung halimbawa na masyadong matagal na panahon na ikaw ay wala sa Italia. Aring vlog na are ay sinasuggest ko din na panoorin mo raga para na sa gayon ay malaman mo kung ilang panahon ka ang allowed na ikaw ay uh, wala sa Italia. Depende doon sa hawak mo na tipo ng permesso di soggiorno. Maaaring sabihin ng iba na nakakabalik naman, nakakapagbiyahe naman pabalik sa Italia kahit na matagal na nawala sa Italia, kahit na matagal na nandoon sa Pilipinas. Pero alam natin na magkakaiba tayo ng kapalaran. Hindi ibig sabihin na dahil uh, nangyari yan sa iba, sila ay uh, wala naging problema, ay matik na na ikaw ay uh, wala ring magiging problema. Kasi maaari na sila ay hindi nagkaroon ng problema, pero pagdating sa iyo ay saka naman magkakaroon ng problema. Kaya maigi na alam mo ang mga bagay na yan. Ngayon ay alamin natin kung paano ga mag-renew ng isang uh, permesso di soggiorno kahit na yan na expired na. Kasi ang isang permesso di soggiorno na expired na iyan, okay, base doon sa time frame, doon sa deadline na binanggit natin kanina, yan ay maaari na magresulta na ang isang uh, estranyero ay ma-deport. Not unless na kaya siya ay hindi nakapag-renew ay dahil doon sa tinatawag na forza maggiore. Kung sakali na hindi nakapag-renew at lumampas na doon sa deadline, ang pwedeng gawin ay mag-request ng isang special authorization doon sa questura para gawin yung tinatawag na request for late renewal or istanza tardiva di rinnovo. Pero sa pagre-request niyan, dapat na magpo-provide ng tinatawag na real justification kung bakit late na ang pagre-renew ng permesso di soggiorno. Sabi naman doon sa Article thirteen, paragraph two, letter B, ang isang estranyero ay madideport kung sakali na expired na ng mahigit sa sixty days yung kanyang permesso di soggiorno at hindi siya nag-request ng renewal. Pero kung within sixty days na na-expire na yung kanyang permesso di soggiorno pero siya ay uh, nakapag-request ng renewal at siya ay mayroong sapat na dahilan, hindi siya maaaring ma-deport. Sa ganyan na sitwasyon ay kailangan na i-evaluate na maigi ng questura yung uh, current na situation ng estranyero na iyon. Friendly reminder raga, if ever na na-expire na yung permesso di soggiorno na ang tipo ay lavoro subordinato tapos ay walang trabaho, walang uh, contratto di lavoro, maaari na mag-request noong permesso di soggiorno per attesa occupazione, gaya ng nabanggit sa vlog na are. Dalawang tanong na kailangan na masagot at saka malinawan. Una ay, ilang araw ga na valid ba ang isang permesso di soggiorno after ng expiration date? Ang sagot dyan raga ay sixty days. Kung ang basihan ay average, ilang araw ga bago yung expiration date ng permesso di soggiorno ay maaari ka nang mag-renew ng iyong permesso di soggiorno? Ang sagot raga ay sixty days. Yan yung uh, normale na time frame. Pero mas maigi pa rin na ang pagbasihan ay yung time frame na binanggit natin kanina doon sa umpisa. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of twenty twenty-three at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa twenty twenty-four. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na twenty euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa U S o kaya naman ay sa U K, sa Canada, sa U A E at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya raga, itap-tap send mo na yan. Ngayon naman ay importante nga malinawan din are, aring usapin na are. Kasi halimbawa na ang uh, permesso di soggiorno ay na-expire o kaya naman ay nanakaw o kaya naman ay nawala habang ikaw ay wala sa Italia. Example, ikaw ay nasa Pilipinas. Ano ang iyong dapat na gagawin? Ano ga ang sabi ng legge italiana tungkol sa ganyan na sitwasyon? Base din sa Article eight, Paragraph three ng uh, Presidential Decree number three ninety-four of nineteen ninety-nine, ang isang estranyero na habang nandoon sa labas ng Italia na na-expire yung kanyang permesso di soggiorno pero hindi palampas ng uh, sixty days para siya ay makabalik sa Italia, kailangan na siya ay kukuha ng re-entry visa doon sa Italian Embassy. Ibig sabihin, kahit na-expired na yung permesso di soggiorno at ikaw ay nandoon sa labas ng Italia, halimbawa nandoon sa Pilipinas, maaari ka pa na makabalik sa Italia. Ang gagawin lang ay pupunta ka doon sa Italian Embassy para ikaw ay mag-request, ikaw ay kumuha ng re-entry visa. Dadalhin mo doon yung expired na permesso di soggiorno, yung iyong valid na passport at saka yung iba pa na valid na Italian I Ds na ikaw ay meron. Samantalang kung yan naman ay nawala o kaya naman ay nanakaw, ganun din ang gagawin. Pupunta ka pa rin sa Italian Embassy. Ikaw ay magre-request, kukuha ka doon ng re-entry visa. Pero aside doon sa mga documents na binanggit natin kanina, kailangan na ikaw ay magdadala rin ng kopya ng uh, report o kaya yung tinatawag na denuncia del furto o dello smarrimento. Pero paano naman kapag ka ang uh, permesso di soggiorno ay expired na ng mahigit sa sixty days? Meron pa rin bang chance na makabalik sa Italia? At pwede rin ba na kumuha ng re-entry visa doon sa Italian Embassy? Ang sagot raga ay pwede pa rin kasi yan din ang iyong gagawin. Pupunta ka din doon sa Italian Embassy. Ikaw ay kukuha ng re-entry visa. Dadalhin mo doon yung uh, permesso di soggiorno mo na expired, yung uh, kopya ng iyong valid uh, passport, tapos ay yung mga valid Italian I Ds na meron ka. Pero saglit lang raga ha, kailangan na maunawaan mong maigi kasi yung kaso na iyan, yung case na iyan ay hindi yan applicable sa lahat. Hindi ibig sabihin na dahil sa na-expire na yung iyong permesso di soggiorno ng higit sa sixty days ay magre-request ka lang basta ng re-entry visa at ikaw ay mabibigyan na. Kasi nga, hindi yan applicable para sa lahat. Meron lang ang mga cases na kung saan ay yan ay pinapayagan na gawin. Kasi kapag ka ang isang permesso di soggiorno ay na-expire ng mahigit na sa sixty days, tapos ay nasa labas ng Italia, maaari ka lang na mag-process, mag-request at ikaw ay mabigyan ng re-entry visa doon sa Italian Embassy kapag ka ikaw ay mayroong sapat at saka valid na reason. Kasi dapat ay ma-justify mo kung bakit na matagal ka na nawala sa Italia at ikaw ay nagtagal doon sa iyong bansa. Ang una sa mga valid reasons na po pwede na tinatanggap ay yung pag-fulfill doon sa military obligations. Ang pangalawa naman na valid reason ay dahil doon sa iyong serious health problem. O kaya naman kung hindi ikaw ay yung uh, iyong asawa. O kaya naman ay yung uh, relatives mo na first degree. Ibig sabihin ay anak o kaya naman ay magulang. Para sa kumpletong uh, mga dokumento at saka doon sa proseso na dapat na sundin at gawin, maigi na konsultahin ang Italian Embassy para diyan sa pagkuha ng re-entry visa. I suggest din raga na panoorin mo ang vlog na are para sa iba pa na info na maaaring makatulong sa iyo regarding diyan sa pagkuha ng re-entry visa. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, Sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos, lagi kang magiging updated. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay mo-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!